Yan, good morning kay Sir Ronel Miranda. Ah, good morning po. Bing Miranda. Yan, kay Sir Bing Miranda. Good morning. Against the light. Yan, si Master Dindo. <laughs> Dito si Bilog. Yan o. Naayos natin yung sa street light. Gawa ng pinalinis natin yung cove. Nagalaw ah. Yan, kay Ma'am Apple Smith from U S A. Sir uh, Ronel Miranda, bali ano, saan po location ninyo, sir? Bali mga karaos, naka-live tayo. Nandito tayo sa Riego de Dios Project. Last day ng renovation namin sana kahapon. Yun nga lang, meron lang pong umabsent na isa. Tapos sa punch list, yan, marami pa po tayong uh, nakita. Pero konting-konti lang. Hindi na po tayo buong araw aabot dito. Ayan, uh, yung isang kasama natin, nag-request lang na ano, kung pwede daw siya mag-half day para ma-retouch niya yung uh, ibang mga nagawa niya rito.
Eh, meron pa tayong ilan sa mga nakita kasi rito. Uh, pero saglit na saglit na lang. Ang uh, assignment natin dito ngayong umaga, yan, na gano'n na po tayo. Nagtanggal na po tayo ng mga gamit na hindi na kailangan dito. Meron na nga lang onting mga gamit na maiiwan. Yan, kagaya po yung mga sumobrang tiles. Mas maganda naman talaga may konting sobra kahit papano. Ayun, no? Kasi magagamit pa rin naman po ito just in case na magkaroon ng problema yung iba naka-install. Ay, sa garden pala. Ayun, hindi ko na po matandaan. Pasensya po sa sobrang dami po <laughs> ng pinupuntahan din namin. Ah, Miranda. Ito po ba yung ano? Ito po ba yung... May nakausap po ako na si ma'am tapos kasama po yung mga pamangkin niya. Kung tama po, paki-comment dito. Ayan. Pag naka-live kasi ako, hindi ko makumpleto yung vlog kasi humihina yung internet doon sa taas. Yan. Ito, pinaayos na lang natin to. Ito na yung bahay. Ayun. Tama. Tama. Kay Sir Miranda nga yan. Bali, sir, kung okay lang po sa inyo, mag-usap po tayo, ano, usap tayo next year, January. Ayan. Yan si Gilbert. Yan. Yung four bedroom dito.